Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon kasi gagawa tayo ng ulam natin this morning. So kukuha tayo ng malunggay guys. And then uh, lagyan natin ito ng slicein natin to guys. Lagyan ng beef loaf. Then konting flour guys. Konting flour. And then lagyan natin ng pampalasa guys. So ayan. Sarap ng ano ko guys. Ganda. Ganda ng aking malunggay guys. Ang taba. Slicein natin ito guys. And then haluan natin ng beef loaf. So, iprito natin. Ano, tamang ulam na. Sapat na po ang ulam natin guys ngayong morning. So, ayan. Ayan guys. May dadaan po na ano, tricycle. Ano ba ito? So, ayan guys. Tama na siguro ito guys. So, may papakita ako sa inyo guys. Itong kahoy namin guys, uh, makopa tree. Ito. Nagkakambyo ng dahon. Nagpapalit ng dahon. So ito ngayon ang resulta guys. So, ayan, maraming dahon. So, libot tayo dun sa ating gulayan konti guys. Ayan guys, so dalawang puno. Nagkakambyo ng dahon. Ibig sabihin, ta, nagkambyo is Nagpapalit ng dahon. Daming dahon dito guys. Kailangan walisin. So dito guys, dito naman guys, eh, ginawang ano to, ginawang garahe ng sasakyan. So dito tayo ngayon sa ating uh, gulayan guys. Oh, ang dami. Kinuhanan ko ito kahapon guys kasi dinala ko sa church namin. So ayan. So malaki na ang okra guys. Ito na yung okra. Malaki na siya. May maliliit na okra. So ayan. Ito yung similya ng seedlings ng papaya guys. May kamatis, okra. Ayan, may lemongrass. May sili siya guys, oh. Ayan. May alugbati. Mataba yung alugbati ko guys. So, ayan lamang guys for this video. Ba't na ano? May lemongrass ako guys na nabuhay na. Dito, dito din buhay na. So, may tanim ako dyan na luya. Luya guys. Hindi ko alam kung, ayan, yung malaki na, na ano, lemongrass natin, tanglad guys. Silipin lang natin yung ating luya. Doon sa kabila guys, may luya ako sa kabila. Ayan guys, thank you for watching guys. Sana mabuhay din yung ating luya. Thank you for watching. Bye-bye.